Yun. Shout out. Dito tayo Petron Tagaytay, oh. CR dito, linis. Balik na tayo sa ating truck. Yun, oh. Biyahe na tayo papuntang Nasugbu. Ating second drop. Shout out. Galing tayo dito. Tapos na tayo dito sa ano, Petron Tagaytay. Dito yan sa ano. Yun sa may ano ba yun? Hotel Montecillo. Dalawa kasi yung ano dito eh. Petron sa Tagaytay. Isa yung doon sa may lampas ng Sky Ranch. Tapos ito. Ayun, sa mga kadiskarte, punta na tayo sa ating second drop sa Nasugbu, Batangas. Shout out. Ingat lagi sa biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking.